Hello guys! Welcome to my vlog. Yan. Nagpi-flex lang ako sa order ko na mag-unboxing tayo guys. Yung binili ko na spinner necklace at saka may ano siya, may money ring. Order online guys. Oh. Binutas ko na to kahapon. Pakita ko sa inyo. I-share ko lang. Ganda siya. Ito. Tsaka ito. Unahin ko to. Yan siya guys. May ano siya. Oh. Adjustment. Ito maganda siya. Oh. Yan. Ring money. Ganda siya. Oh. Makaabil ako ng promo. Basta maganda siya. Yan. From Punchoy. Ito naman. Ito na siya. Ganda siya guys. Mag-ano to, mag-ikot to eh. Paano to pag-ikot eh? Ganun siya oh. Yan. Mag-ikot to siya eh. Yun. Hindi maklaro. Yan siya guys. Itong ring is ano lang to. Free. Kasi inano ko. Nagbili ako ng isa. O, dalawa pala. Kasi naka-promo kasi to. Yan o, dalawa sila. Ay, iba pala. Oh, iba tong isa ha. Ay, iba tong isa. Ito man.
Ah, pareha lang pala. Ito guys, oh. Ito siya guys, dalawa. Yan. Yan guys. Ganda siya guys. Di ka maano sa ano mo. Di ka lugi sa 13 KD mo guys. Free delivery. Ang ano supply nila from Dubai. Pero ang sa profile nila is sa online nila selling is ano from Thailand. Sa Ponsoy to guys, Ponsoy. Ganda siya. Ang pangalan to. Ganda siya guys. As in. Plus ito, ganda din siya. Money ring. Oh, klaro. Ganda talaga siya. Hindi to magpipid guys. Hindi din to basta-basta masunog siya. Ano to eh? Sa spinner necklace. At saka money ring. Na mama. Thank you guys. Bye.